Okay, good morning. Hello. Mga ka-legit truckers natin dyan. So, meron tayo ditong tinitigilan nung araw. Taon na 2016. Isang kainan dito sa crossing ng Jala-Jala at Pililla. Meron ditong isang pinakamatagal ng tindahan na kainan na napag-iwanan na ng ibang tindahan kasi nagkaroon na siya ng kompetensya na mga ibang tindahan na kainan na mas mapipera na negosyante. So naiwan siya na hindi siya nakasabay kasi nga ano, masyadong mapipera yung ano nila, yung mga kakompetensya nilang kainan. Maraming kainan na nagtayo na dito. So, si nanay, matagal na yan na kainan. Mula 2016, dito na ako tumitigil, pero napag-iwanan na ng ano, ng mga kompetensya na ano, na mga kainan, na mga negosyanteng mayayaman. Naawa kay nanay kasi nga mabait, pero ano, hindi siya makasabay sa mga mapipirang negosyante. Marami na rin nagtayuan dito ng mga kainan pero nagsasara rin. Pero si nanay nakatayo pa rin yung kainan niya. Pero yun nga lang, hindi na gaya nung dati kasi nga nagkaroon dito ng road widening. Kasi dati dito sa napaparadaan ko dito sa bandang gilid, rough road pa to, pati doon sa kabila. Halos ano lang, two lane lang to. Ngayon, nagkaroon ng widening, na-widening yung tindahan niya, kaya medyo lumiit yung pwesto niya. So, hindi na siya naka-recover. Yun. Marami nang nagsitayuan ng mga kainan na mapipera, mapuhunan. So, di nakasabay si nanay. Pero ganun pa rin, kahit papaano, andyan pa rin siya, andyan pa rin kami tumitigil kasi nga, diyan kami nasanay na kumain, magkape, makiligo. So, meron din sa liguan dyan, 20 pesos kada ligo.
Saludo ko sa mga taong lumalaban, kaya yung mga kasabayan ko ditong tumitigil na mga trucking noon. So, siguro naman alam nyo na ganito pa rin yung itsura ni nanay. So, kita-kita ulit tayo dito sa tigilan na to. Kasi dito ako nasanay. So, yan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Drive safely. Beep, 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 beep. Ingat, mga partner.